Welcome back guys to my YouTube channel. It's your boy, J-PLAUDIN TV. So for today's video ay magre-react at magre-review tayo ng vlog ni MARIELASIN na kung saan yung vlog na iyon, na-reach niya ang 1.1 million views. Ang tanong, magkano nga ba ang sweldo ni MARIELASIN sa vlog na iyon? Gusto mo bang malaman? Tapusin mo ang video na to at huwag kalimutan mag-like, subscribe, and press the bell button for more updates para lagi kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. So without further ado, let's react! Welcome to our new home, our new place. So yung message dito is napakasimple. Tapos yung message niya is bagay sa background music. Transition ng text, okay. Drone shot is napaganda kasi ipinakita dito kung gaano kalawak ang area ng bungsod ni MARIELASIN. So good job right there. So yes guys, totoo yung sinabi ni MARIELASIN na marami talagang lato sa area na yon kasi kung naalala nyo guys, meron akong vlog dito sa channel ko. Nag-vlog ako sa bungsod ni MARIELASIN. Within 3 days, doon kami tumira. And sa 3 days na iyon is lumangoy ako sa dagat and may nakita akong lato doon. So tinry ko siya kunin pero hindi ko nakuha kasi mabigat kasi ako, madali lang ako lumutang. Mataba ako guys. So si MARIELASIN is kaya niya yan kasi magaan lang siya. So kitang-kita naman dito sa video na ito is naabot niya yung seafloor. So nice! Bago kasi si MARIELASIN nag-upload ng video na ito is nag-send siya ng picture na kung saan tag-compare niya yung kamay niya at saka ang kamay ng alimango, pinakita niya sa akin. So doon pa lang guys, napakalaki. Palpak lang guys kasi natanggal yung mga kamay ng alimango kasi kapag bininta nyo yan is bawas presyo na. Dapat kasi buo, walang damage yung crab.
Welcome po sa aming bagong tahanan. Tara at itutour ko po kayo. Pasok po tayo. Pagpasok po natin dito ay meron pong pintuan at makikita na
So guys, yung bungsod ni MARIELASIN is napakasimple lang, yung bahay. Pagpasok mo pa lang is kita-kita mo na yung little kitchen.
province po talaga, which is I like it naman po. Ang importante, nakakaluto po kami. Dito
Kapag magluluto sa bungsod ni MARIELASIN is pahirapan kasi malakas yung hangin. Kaya kailangan mo talaga takpan kailangan mo lagyan ng harang para di makasagabal yung hangin sa pagluluto ng pagkain. Yes.
naman po sa kabila ay yung bedroom. Dito po kami natutulog. Dito naman ang bintana namin. Maganda ang tanawin, malamig ang simoy ng hangin sa makikita
Sa mga nagtataka dyan guys kung saan kami nagsi-CR, meron kasi kaming ginawang DIY dito na kung saan merong storage na kung saan doon kami dumudumi tsaka Umiihi.
Ang bahay na ito ay katabi lang po sa fishing net namin. Ganito po.
Did you know guys, yung bungsod ni MARIELASIN is malapit lang sa sikat na area sa Siargao. Ang tawag doon ay Sugba Lagoon.
Wala kami ditong electricity or tubig, kaya kailangan talaga.
Ang tanong, saan kami nagcha-charge ng cellphone namin? Kasi wala nang kuryente. Solar lang naman. Yung solar is para sa ilaw lang. Meron kasi kami dinadala guys na power bank. May baon kaming power bank guys, yes, para cellphone namin.
At masaya. Ang maganda po dito ay hindi po mainit, hindi nyo po kailangan ng electric fan, tsaka wala po ditong lamok kasi napaka-windy.
Hindi nyo kailangan ng electric fan guys kasi napakalamig talaga.
May ilaw po kami dito kaunti dahil gumagamit po ako ng solar.
Oh, yan yung solar, yung sinasabi ko sa inyo.
Doon sa bahay ng parents ko, ayaw masyado i-video kasi napakaingay ng mga sheep.
Wow, napaka-peaceful ni Sylvester. Pero pag guys, nakita nyo sa personal si Sylvester, napakakulit.
<laughs> Sometimes kasi, yung mga rooster, even
<laughs> Sylvester, ang cute niya.
Here, darling, do you like it? Do you like it here?
Grabe yung brown, ang brown ng mata niya guys, so sana all.
Or are we going back to Australia in the caravan?
What Philippines?
I want Philippines.
Catch muna ako ng fish para may pang-ulam po kami for breakfast.
I want Philippines.
Tara, mag-swimming po tayo.
Ang layo po nito. Fishing trap kasi to eh.
Grabe. <laughs> One shot, one kill.
Tiningnan ko na po, may isda naman siya. Meron pong squid. Masarap po yung adobohin. Sylvester? Mommy's gonna catch fish?
No!
Alam nyo talaga na sanay na si MARIELASIN sa ganyan, sa pagpapana ng isda kasi doon siya lumaki sa ganyang pamumuhay, yung pangingisda. Yung langog guys, oh, dalawa. Masarap yan paksiwin, i-grill, prituhin, masarap. Ang maganda kasi sa bungsod guys is babantayan nyo na lang at saka magpe-pray na lang kayo na sana pagkabukas is marami kayong makukuhang isda. Grabe si MARIELASIN magpana. One shot, one kill niya pa. Panis. Headshot pa nga yo, headshot.
Why? Kaibigan niya raw yung mga fish. Ayaw niyang huli.
Kaibigan na raw yung mga isda. <laughs>
Pahuli sa akin. We have to catch you.
Yung na-harvest ni MARIELASIN guys is konti pa lang yan guys ha. Pero pag hindi nyo dinisturbo yung bungsod within 3 days, marami-rami talagang ma-harvest nilang isda. Ganyang kalupit ang bungsod nila MARIELASIN. Tsaka sa ibang bungsod, ganyan din. Ang problema lang is, kailangan nyo talagang bantayan ang bungsod nyo kasi marami talagang mapang-abusong mga tao ang ikaw lang yung binabantayan nila eh. Kapag tulog ka, yan yung timing nila para nakawin yung isda. Lalangoy sila. Kaya kailangan talagang bantayan yung bungsod guys. Kung gusto nyo magbungsod is, kailangan nyo talagang bantayan para hindi kayo malugi kung magbebenta kayo ng isda. Marami talagang mga magnanakaw ng mga isda paggabi.
Lalo na't pag low tide, yan yung timing nila.
Ang nahuli nating squid, lulutuin po natin ng adobo.
Ay, sarap niyan.
Napakasarap po talaga dahil napaka-fresh.
Adobo.
Napakasarap to. Pero hindi po ito kumakain ng asawa ko. Ako lang po talaga kumakain ng mga ito at saka seafood. Yung asawa ko, nung first time ko siyang nakilala, hindi talaga siya kumakain ng isda.
<laughs> Mahal talaga guys.
Nasanay na lang talaga siya dito sa Siargao.
Magamit po ako ng charcoal para mas madali po kung magsugba ako ng
Pag gagamit kayo ng uling is magagamit nyo yung hangin sa pagbabaga. Nagbabaga na kasi yung uling. O, kitang-kita naman guys. So,
isda. Bago natin isugba ay titimplahan po natin para mas masarap po talaga.
hiwa-hiwa.
Lagyan din natin ng asin at ayan, ready na po siya.
Very province guys yung pagkaluto niya.
Grabe, sa amoy pa lang at sa look niya, as in parang nakakagutom.
Masarap kasi. Masarap kainin yung isda kapag presko. Kapag hindi, medyo kakaiba na.
Kunin na po natin dahil luto na po siya. Grabe, ang bilis talaga maluto pag sa charcoal. At kakain na po kami dahil luto na po ang niluto ko.
Rice?
Nice one. Kain na na. <laughs>
Tumutulong siya.
Maligo po muna ako dahil mag-harvest po tayo ng seaweed. Ang seaweed po ay katabi lang po dito sa bahay namin. Tara!
Oh guys, so kitang-kita nyo naman na malapit lang talaga sa bungsod yung lato. Marami talaga lato sa surroundings ng bungsod.
Nalinis na po. Dalhin na po natin ito kay David at Sylvester.
Another drone shot.
Hello, good morning! Kakagising lang po namin ni David. Ang una po namin gagawin ay manguha na po kami ng isda. David, are you excited?
Yeah, I'm excited.
Ayan, so tuturuan po natin si David kung paano po panain yung isda doon po sa fishing net namin, of course. Malapit lang po dito sa bahay. So Dave, let's go! Hopefully po, maraming isda ang mahuli namin. So ito po talaga ang bagong buhay na namin ni David. Pagising po namin ay diretso. Hindi na po kami kailangan bibili ng isda. Baba na kami ni David.
Yeah.
Umuulan na guys. Eee, daming isda guys, oh. Eee! Alimango! Jackpot!
Napakalaking alimango. Sayang lang po. Natanggal yung mga ano niya, kamay kasi grabe talaga.
Tanggal.
As in, umaahaw na po ang nahuli naming isda. Catch. I think at least more than 5 kilos sa dami nito. Yan, ang dami pong isda.
Marami-rami na yung 5 kilos ah. Malaking tulong na yan.
Libreng ulam na po tayo.
Thanks for watching!
So tapos na tayo mag-react sa vlog ni MARIELASIN. Ang tanong na lang is magkano nga ba ang sweldo ni MARIELASIN sa 1.1 million views? So sasagutin ko kayo guys, pero bago muna yan guys, disclaimer muna. Hindi po ako professional. Ang lahat po ng sinasabi ko ay nakabase lamang sa nakuha kong source sa Google. For example, yung account ni MARIELASIN is nakabase sa Australia, hindi sa Pilipinas. According sa Google na na-search ko, ang halaga na kikitain ni MARIELASIN is nasa $5,000 to $7,000 kapag yung 1 million views na iyon ay tinapos ang video niya. So kapag hindi naman, nasa $5,000 below siguro yung kikitain ni MARIELASIN. So convert na natin yan. Australian money to Philippine money. Ang halaga ng $1 to Philippine peso is 36.66 pesos. Times na natin yan. $5,000 times 36.66 pesos is equal to 183,300 pesos yung kikitain ni MARIELASIN sa isang vlog if yung account niya is nakabase sa Australia. So kapag nakabase naman ang account ni MARIELASIN sa Pilipinas, ang halaga na kikitain ni MARIELASIN kapag na-reach niya ang 1 million views is nasa 50,000 pesos to 80,000 pesos according sa Google na na-search ko. Ganyan po kalaki ang halaga na kikitain ni MARIELASIN kapag na-reach niya ang 1 million views. So nalaman nyo na ang kinita ni MARIELASIN sa isang vlog dahil na-reach niya ang 1.1 million views. Pero huwag niyong kalimutan na hindi po ako professional at hindi rin po ako analysis. Ang lahat po ng sinabi ko ay nakabase lamang sa na-search ko sa Google. And yes, dito na magtatapos ang video na ito. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, mag-comment kayo sa comment section below. At huwag niyo na rin kalimutan mag-like, subscribe, and press the bell button for more updates para lagi kayong updated sa mga bago kong video na i-upload. Again, it's your boy, J-PLAUDIN TV. Adios!